Hello guys! Dito nga ay may nasalihan akong grupo ng mga babaeng Indonesia na naglalaro sa rank game. Pangalawang laro na pala namin ta, hindi ko lang na videohan yung una naming laro. Kung di nyo natatanong syempre na panalo ko yun. Dito to yan! Kung di ako nagkakamali Indonesia ng salita nila, pakinggan nyo. Lagi lagi lagi! At kumanta pangakala niya siguro kikiligin ako. Siyempre ako na ang nag-jungler kasi malakas ako. Kaya nga, ikaw alam magaling ang mo, malakas Sana hindi ako magkalat sa larong ka kasi mapapahiya ang bansang Pilipinas. Ayaw ko mag-open mic dito kasi baka maubos English ko, baka wala na ako magamit sa trabaho ko. At dito nga tahimik akong nagpa-farm nang biglang naglakas loob silang mag-invade. Akala ata nila mahina akong nilalamp kaya ito ang nangyari sa kanila. Okay, at dito naman gusto nilang makabawi sa akin akala naman nila makakaisa sila. Kaya ang ginawa namin ay kanya-kanya ng takbo pero kung pinalagan ko siguro yun baka ubos ulit sa akin yun. Wow naman! Wow! Panoorin nyo na lang po video guys kasi pagod na ako magsalita. Oops.

Agak top, bukan? Ini tadi aku, hai, hey, Dia sembunyi bu. Dia kenapa kamu Bu Bu, aku udah bu? hai, hai, bu. Mundur. Kula -kula.

Waru bisa sedih. Fokus akademik. siap ini. lancar ada di sini deh. Dito nga guys ay nag segway push na lang ako para may lang sila mag lord. Nung nakita kung talo sila sa class de Nereto ko na hanggang tower. Ang sarap, Kejar please, Pak Haji, kejar. Sorry Pak Haji. Yep. Yung location ni Peter sana ko. Victory! Add nyo rin sila guys, baka makalaro nyo rin.